Ako nakakahiya kasi pupunta sana ako dyan sa Bamban at mamimigay nung ayuda ba. Ayun, tapos titingnan ko yung DSWD, chu-chu-chu. Tapos magbibigay pugay sa mayor. Hinahanap ko ngayon yung mayor. Ang dumating, itong cute na cute na China. Sabi ko, ay, saan po yung mayor? Tapos sabi niya, ini-English ko pa noon. Tapos dire-diretso, tatas mag-Tagalog eh. Sabi niya, "No, no, no, I'm the mayor. Ako po yung mayor. Ako po yung mayor." Hindi, yung totoong mayor, hindi ikaw. Alam ko, ikaw ang bossing dito kasi ang daming alalay, oh, lahat ng fans niya, andun nakasunod. Tapos sabi niya, "Hindi, ako talaga yung mayor." Sabi ko, "Ah, talaga?" Tapos tinatanong ko yung mga Pilipino doon. Tapos sabi nila, "Hindi, yan talaga yung mayor. Siya nagbibigay ng trabaho. Nako, talaga lahat sila sumusunod sa kanya." Kaya eto nga, naguguluhan ako dito sa imbestigasyon dahil nung una pa, nagdududa akong Pilipina siya. Pero sigurado na yung mga tao doon, talaga nabigyan niya ng trabaho, ng tulong, kung ano. Kaya lang, eto nga, imbestigahan daw natin dahil para sa akin, palibasa may karanasan ako tungkol dyan. Wala pang pangalan na POGO. Meron na kaming mga nagsusugal na galing sa China, galing sa kung saan, doon sa Fort Ilocandia sa Laoag. Ngayon, katok ako ng katok dyan sa Fort Ilocandia, hanggang sinabi sa akin, "Magtanong ka dyan sa PAGCOR." Eh, governor ako noon. Sulat ako ng sulat sa PAGCOR. Sabi ko, "Sino-sino ba ito? Dumadagsa na yung mga foreigner dito. Hindi na namin kilala." Abi, sabi ng PAGCOR, "Hindi, kumpleto ang papeles niyan." Eh di, nagmukha kaming ewan, tapos tameme na lang. Tapos nagdadatingan yung Bureau of Immigration, ganun din ang sabi, kompleto daw ang working visa. Eh, kaduda-duda naman mga itsura. Tapos nakahuli pa kami ng mga credit card scam doon sa airport. Abay, pinalabas lang, binaliwala kami lahat. Yung iba, natuklasan namin, may passport pa, bilib ka, pati DFA sangkot. Tapos, nung susugurin na ng mga pulis na lokal yung lugar, abay, nagsilabasan yung mga bodyguard nila. Akala ko kung sino yung bodyguard na yon, mas sikat pa sa sikat, bihira, mga VIP social security ng PNP mula Maynila. My goodness, talaga. Kaya, ngayon, hinahabol lahat, Bamban, Porac, kung saan-saan sa Clark, lahat ng local government. Iniisip ko na baka naman dapat yung regulatory agencies na talagang in charge, katulad ng PAGCOR, sila muna ang managot. Bakit sinisisi yung mga local government? Katulad ko noon, wala naman kami magawa. Talagang hindi naman natin masasabi na walang sala yung mga local government. Pero yung main responsible agency ay yung PAGCOR, Bureau of Immigration, DFA, at higit sa lahat yung PNP. Lahat ng mga yan, dapat alam nila yung nangyayari.